Hello, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss at welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V. At muli po tayo ay nandito na naman para mag-share ng isa na namang panibagong video. At dito sa video na ito ay ibahagi ko sa inyo kung paano yung wiring connection ng cooling fan relay. So yun po mga boss, pero bago yan, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para update kayo sa mga bagong upload kong video. At syempre po, pakipollow nyo na rin po yung aking Facebook page. Yan po mga boss, tara, sabay-sabay natin panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, dito ko na sa inyo pakita kung paano yung wiring connection ng cooling fan relay. At wala tayo sa mismong sasakyan pero mayroon tayong mga component dito na konektahan ng wiring connection at ipakita ko sa inyo. So yan po, ang wiring connection ng cooling fan relay ay mayroon tayong gagamitin diyang tatlong relay. Dahil po ang wiring connection ng cooling fan relay ay mayroon pa yung engine control relay. So yan po, ito yung ating gagamitin na engine control relay. Then ito yung ating gagamitin high speed control relay. At ito naman po yung low speed control relay. So yan, then mayroon tayong E C T sensor. So ayan po, mamaya makikita natin yan kung paano gumana yan. Then yung low speed control relay ay mayroon niyang resistor. Tinatawag yan na radiator cooling fan resistor. Pero wala akong mismong ganyang resistor at ang gagamitin ko lang dito ay itong sa blower fan motor para lang maipakita ko sa inyo yung wiring connection. So ayan, yan yung mga component nating gagamitin at siyempre po di mawala yung fuse para safety yung ating wiring connection. At mayroon tayong tatlong fuse dito. At tips lang mga boss, ang fuse pala ng cooling fan relay ay hindi pare-parehas. Mayroong thirty amperes, mayroong twenty amperes at mayroon niyang forty amperes. Depende yan sa amperahe din ng uh, cooling fan motor. Pero ang karamihan na ginagamit ay thirty amperes or twenty amperes. Yung forty amperes ay sa malalaking sasakyan na yan. So yan po, ngayon yung wiring connection ay isa-isahin kong ipakita sa inyo. So una ay ipakita ko sa inyo yung wiring connection nitong engine control relay. So yan, ito yung terminal thirty at eighty-five. Ang wiring connection niyan ay iisa lang ang power supply. So ayan, manggagaling yan sa fuse. Ito yung kanyang fuse. At ayan, ito yung wire na galing sa positive. So dito ko yan ikabit. Ayan. At ito na yung magiging power supply ng engine control relay. So ayan po. Tapos yung terminal eighty-six, ayan, manggagaling yan sa dapat sa engine control module. So wala akong engine control module dahil po uh, maraming connection na wiring yon. Ang gagamitin ko lang muna dito ay yung ordinaryong switch. So ayan po. Ayan, para uh, makontrol din yung engine control relay. So ayan, ikabit ko yan dito sa kabilang terminal. Dito yan. Ayan yung terminal. Ikabit ko yan dito. Din yung isa nito ay kakabit ko lang yung manggagaling sa ground. So ayan, ito yung sa ground, ikabit ko yan dyan. Ayan. Then, yung terminal eighty-seven, which is yung output niya, ito naman yung ikakabit natin dito sa dalawang terminal eighty-five ng high speed at low speed cooling fan relay. So ayan, pagsamahin natin yung terminal eighty-five dito, ayan, pagsamahin natin yan, at dyan natin yan ikabit sa galing ng terminal eighty-seven ng engine control relay. So ito na yon at dumaan pa yan ng fuse. So ayan, pagsama-sama yan sila dyan. Ayan. Ngayon, tapos na yung ating wiring connection ng engine control relay. So ayan. Tapos dito naman tayo ngayon sa ating high speed cooling fan relay. So ayan, ito yung terminal thirty, eighty-six at yung terminal eighty-seven. Ayan, yung terminal thirty ay magkasama yan sa terminal thirty din ng low speed cooling fan relay. At ang wiring connection niyan ay manggagaling yan sa fuse. Ito yung fuse. Manggagaling yan dito sa ating dapat na thirty amperes na fuse. Ito yung fuse niyan. Ayan mga boss. Kabit ko dito yan para magkaroon ng power supply yung parehong terminal thirty ng high speed at low speed cooling fan relay. Siyempre, lagyan lang natin ng tape para uh, baka mag short short. At ito for uh, safety purpose lang. Pasensya nyo na at medyo magulo at sundan nyo na lang yung mga sinasabi ko. So ayan, mayroon na tayong parehong power supply sa terminal thirty ng high speed at low speed cooling fan relay. At itong terminal eighty-six ng high speed at low speed relay, magkaiba na ang control niyan. So yung low speed, ayan, yung low speed ay manggagaling yan sa engine control relay naman, which is pag turn on ng A C. So ayan, ito yung gagamitin ko lang, galing din yan sa switch, yung output ng switch, kasi nga wala tayong engine control relay. At bago yan magkaroon ng ground ay siyempre pag switch on na yan. So ayan, din yung isa niyan, yung terminal eighty-six ng high speed cooling fan relay, ay ito naman yung manggagaling sa E C T sensor. So ayan, ito yung E C T sensor, ikakabit ko yan dito. Ayan, dito yan.
So yan, ito yung dalawang terminal ng E C T sensor at ang isa nito ay dapat manggagaling sa engine control module. So dito ko lang ikabit sa negative. So ayan, yun na po. Ngayon yung natitirang dalawang terminal eighty-seven, which is yung low speed cooling fan relay at high speed cooling fan relay. Itong sa low speed cooling fan relay ay galing naman yan ikakabit dito sa resistor. So ayan. Yan naman ay kabit natin sa input ng resistor. So ito yung resistor block na ginamit ko. Yan, dalawa lang kinuha natin dyan. Tapos itong isa ay ito na yung ikabit natin dito pupunta sa ating cooling fan. So ito na yung load. Ayan. Para mayroon siyang low speed at ang isa niyan ay itong kabila na yan, galing na yan dito sa terminal eighty-seven naman ng high speed cooling fan relay. So yan, ikabit ko yan dito. At ayan, ating ikabit dyan. Ang kabilang terminal ng cooling fan relay, uh, cooling fan motor ay nakakabit na yan sa ground. So yan po, ayan po yung wiring connection ng cooling fan relay. Ngayon, i-switch on ko yung switch dito. Tingnan nyo mga boss, gagana na yung low speed cooling fan. So ayan, i-switch on ko rin tong isa pang switch. At ayan po, gagana na yan. So yan po yung low speed. Then ang high speed niyan ay manggagaling na yan sa E C T sensor. Uh, ito yung E C T sensor. Uh, pag uminit ito ay gagana na yan. Let's say, ikabit ko lang yan sa ground dito sa negative, malakas yan. So ayan, kita nyo mga boss. So yan lang po yung wiring connection ng engine cooling fan relay or engine cooling fan motor or relay. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at see you sa susunod pa nating mga bagong upload na video.